Hello Ragnarok fans! This is my day one guide sa mga hampas lupa. Paano magpataas ng combat power. seventy thousand, ay hindi wala, no? Malapit na. So sixty-six thousand, mamaya seventy thousand na yan. So tips and tricks, paano mo ma-reach yan sa day one ng paglalaro mo ng The Ragnarok. And eto, partida pa to. Kasi Sin X yung ginagamit ko, itong Sin X na to, or Assassin. Mga bugok pala tong mga class na to <laughs> sa game na to. Pero ano lang yan, di ba? Sa unang stage pa lang yan. Kaya pala wala ganong nag-assassin sa <laughs> larong to. Mga bugok pala sila. Pero dahil genius ako, eventually, magagawan ko yan ng paraan. Anyways, uh, yun na nga, no? Tuturuan ko kayo ano yung ginawa ko. Paano ma-reach yung, uh, sixty-six or sixty-five to seventy thousand na combat power on your first day. So, ranking check muna. Okay, ranking check. Uy, number fifty, no? Di ba? one hundred percent F two P, hampas lupa only. And malapit din ako mag-level forty-five. So mamaya, sunod-sunod na naman yan na combat power. So kung iba yung class na gamit mo, kunyari mga long range, ganun, mas madadalian ka sa larong to sa early game. Pero sa ano, sa late game, mid game, aba, doon na ano, doon babatak ang mga ano, assassin. Anyways, once na nag-start ka ng laruin to, di ba, naging intro boy ka na, unang-una mong gagawin is puro main quest muna lagi, di ba? Ubusin mo nang ubusin yung main quest mo dito, and then kapag naubos yan, saka ka bumanat ng, uh, side quest. And then habang binabanatan mo kasi yung main quest mo na yan, kadugtong niya itong growth dito eh, or itong growing. So eventually papatapos niya rin sa'yo to. So habang ano, magawa ka ng main quest, tingnan mo na rin yung mga objectives mo rito and tatapusin mo rin siya talaga siya ng tatapusin. So pag ginawa mo yan, syempre magle-level up ka ng magle-level up plus additional, uh, resources. So, so ngayon level forty-four ako kasi mabagal talaga sa unang ano, assassin. The good thing is may ano naman, may world level, and eventually kasi ano yan eh, magsasagad din ng level yung ibang mga player. So, so okay lang na mauna na sila. And kapag F two P ka kasi, talagang <laughs> mahuli ka dito sa pagbabalevel kasi may access yung ano, yung mga spenders about ano, uh, better grinding, which is eto nga, di ba? Yung gain protection, and ayun, mabibili nila yung mga nandito. Therefore, natural lang na ano, mas mabilis silang magpa-level up. So after mo mag main quest, syempre bibuildan mo yung character mo. Dapat alam mo na yung build mo sa character mo. Na syempre sa una, dahil puro grinding, dapat ano yan, uh, pure, uh, offensive build. Kunyari ako, assassin, naka pure agi ako ngayon.
Yan muna yung iba max ko and then sa ako mag, ano, mag-strength. So yung iba siguro, uh, pure int, pure dex, ganon, pure S T R. Again, case to case basis. And then syempre yung equipments mo. So may equipments na orange, straightforward lang naman to. Habang gumagawa ka ng main quest, habang nag-grind ka, eventually makumpleto mo yung mga ano. Sa ngayon, mga level forty na to na orange items and then may isa akong kulay red. So itong kulay red na to, makukuha mo to kapag gumagawa ka ng, uh, dungeons dito sa P V E dungeon, and then ito daily dungeon. So may chance makakuha ka dito ng kulay red. Na may mga nakuha na ako ditong kulay red pero hindi siya applicable sa aking class, kaya tinatry ko siyang ibenta ngayon. We'll see kung may bugok na bibili. Ngayon, kung di ka makakuha dito ng kulay red, makakuha ka naman ng ganito, di ba? Mythic token na magagamit mo ngayon yan, pambili dito sa Mart and Dungeon Shop. Ayan no. So, eto yung binili ko. Kailangan mo lang ng twenty na tokens and may selectable chest ka na. Level forty kulay red na syempre ang una kong pinili is yung weapon kasi nga puro grinding pa to eh. Puro grinding stage pa to eh. So nag-ipon ulit ako doon and ganun ulit yung another weapon ulit yung ano pipiliin ko. Okay? Dalawang kulay red na, uh, weapon. Pag na-equip mo yon, additional ano combat power. So yung iba dito pang level sixty na, saka na tong mga to. Okay? So once na may equipments ka na, syempre eventually ma-unlock mo yung, uh, enhancement. So nung una, inuna kong i-enhance yung aking weapon and then dalawang accessories, and then eventually, ang mangyayari kasi is, uh, hindi mo siya pwedeng unahin ganon, di ba? Kasi eventually, hahanapin sa'yo yung resonance level ng ano mo. Ito, nung growth. Yan, yung growing na to. Kunyari, eto, ayan o, hinanap niya sa akin yung, uh, gear resonance level five. And because of that, kapag mag-enhance kayo ng gamit, dapat pantay-pantay na yan. Kaya ang ginagawa ko ngayon is, uh, pinapantay-pantay ko na sila. So, going level ten na silang lahat. And once na nag-level ten silang lahat, ma-unlock yung resonance na to, additional combat power. So, saan ba nakuha tong Pracon na to? Makuha mo lang yan sa ano, grinding, grinding. Meron pa dito sa shop, sa Zenny. Di ba, namigay sila ng fifty million na Zenny. So, ito yung isang uses niyan. Bili ka lagi ng Pracon every day para ma-enhance mo yung mga gamit mo. And then, meron din dito sa bounty. Ayan. So, pag bounty, ang binabanatan ko lang is yung purple tsaka ano, tsaka yellow or red. Basta purple and higher, yun lang yung ginagawa ko.
Kaya nga pag binuksan mo yung box, may chance makuha dito ng limpak-limpak na, no, uh, Prakon. So pag walang lumalabas na, no, purple and higher, inaantay ko lang siya na, no, mag-refresh hanggang sa may lumabas. Okay? Kasi pag ito, pinorse refresh mo, uy, eh hampas lupa nga eh. Kailangan magtipid, hindi pwedeng gastusin yan eh. So after mo mag-enhance, ah, syempre, ano, refinement, eventually ma-unlock mo yung refinement. Na ang refine dito sa game na to is ano lang din, ah, straightforward. So sa ngayon, plus three na yung ano, lahat ng gamit ko, plus three and above. So going plus four na silang lahat. Na yung mga ganito, makuha mo lang to pag nagdi-dismantle ka ng mga gears. Kaya di-dismantle mo lang yan lagi. So yun pala, hindi pala sila nabebenta, no? <laughs> Akala ko pwede silang ibenta. Okay, ayan. And, uy, ano to? May bago akong gear na nakuha. Level forty. So, additional, ano ulit yan, Brad? Suot na yan. Additional combat power. And then, yun din pala, no, sa shop. Ganun ulit. Binigyan ka ng limpak-limpak na Zenny. Ginagamit ko siya ngayon pambili ng daily, ano, Oridecons and Elunium. And then, of course, i-pre-prepare mo rin yung cards mo. Lahat pang offensive na card kasi nga puro grinding. Kaya ako ngayon, lahat ng cards ko, puro agility to eh. Ayan o, mga agility. Kasi nga, assassin eh. Kailangan ko magpataas ng attack speed. And then yung weapon ko, ito yung uh, physical attack. Dalawang Andre card. And then sa headgear, wala kasing pang-offensive masyado sa headgear. Kaya kahit ano na siguro yan. Except for ano, mga mage, I think may plus int na ano, card na pang mage. And then dahil F two P, hampas lupa, mahirapan tayong mag-unlock ng ano, mga card slot. Okay? Kasi ang pang-unlock ng card slot is uh, ito, itong martilyo na to. Na yan, yan ngayon yung kailangan mong bilhin bilang isang hampas lupa every week. Nandito yan sa ano, saan na ba yun? Nandito yan sa God's Treasury, and then materials, and then ayun oh. So, andito yung martilyo na pwede mong bilhin every week, dalawang piraso. Ngayon, pag may nabenta kang gamit, may diamonds ka, maganda rin tong bilhin, di ba? Para ma-unlock mo kaagad yung mga card slot mo. Na for sure, yung mga spender, yan na yung una nilang ginawa, no? Most definitely, pinag-unlock na nila yung kanilang mga card slot. Pag F two P, talagang mahuli tayo dyan, okay? And then, once na napili mo na yung mga gusto mong card, pwede mo yung i-start up dito. Pero sa ngayon, hindi ko pa sila priority yung mag-start up. Diba? Mas priority ko ngayon yung ano, uh, mag-fusion ng mag-fusion ng mga cards na hindi ko kailangan. Tulad nito. So, Dex, di ko kailangan yan. Ito, di rin. Yan, pag ganyan, fusion lang ng fusion hanggang sa ano, Makakuha ko ng mga ano, uh, E, D, and above na cards, which is yung mga nandito. Diba? Yung mga yan. Para ma-unlock ko sila dito sa card album. Ngayon, pag puro E yung lumalabas, syempre, maipon sila dito. And then, i-fuse ko ulit sila rito, lahat ng hindi ko kailangan para makuha ko naman yung mga letter D. Saan na ba yun? Ayan, E tsaka D. Meron dito eh. Ayan, oh. And so on and so forth. So, paano ba mag-ipon ng cards dito? Mag-grind ka lang everyday. Di ba? May nilalaglag sila na item. Card album. I think may limit lang ata yon per day. Parang sa akin, hindi ko na siya nakukuha kasi siguro nakuha ko na yung limit. Na ipa-farm mo lang yung card album na yun lagi everyday hanggang sa ano, wala ka nang mapulot. Ibig sabihin, sumagad ka na sa ano, maximum limit per day. And then, dahil gumagawa tayo ng fusion and namigay sila ng limpak-limpak na pera, ito yung isang trick dyan. Ito yung gagawin nyo. Diba? So una, bibili nyo muna tong tatlong to kasi nasa album yan. And then on the second day, tulad ng ginagawa ko, ito na lang yung binibili ko, si Pasa na card. Kasi ano to eh, purple card yan eh. Pag nakaipon ako ng tatlong purple card, diba? Pwede ko yung i-fuse dito. Ayan, ano siya, epic. Epic B. Ayan o, so tatlong pasa na. And then, nag-fusion ako. Ang mangyari, makuha ko yung ibang ano dito. Uy, mga ibang kulay B. Na kapag hindi ko gusto or hindi ko kailangan, uy, i-fuse ko sila dito sa card album or i-deposit ko sila dito, additional combat power. Ganun lang. So, ibig sabihin guys, every three days, there's a big chance makuha ka lagi ng ano, uh, fresh na ano, fresh na letter B na card or even yung letter A. Ayan no, di ba? Malupit. Pwede nyo rin sigurong bilhin yung nandito, yan, yung dalawang E na yan. Then maybe makuha kayo ng ano, ano ba yung sunod sa E? So ako, wag na. Hayaan mo na sila dyan. So after ng cards, you have the costume na eto. Siyempre, pang pay to win na naman kasi ito eh. Mga visit na yan eh. Pero may mga nakakraft na pang costume eh. Sinubukan ko nga yan eh. Ito, yung headgear costume na to. Visit na yan. Ito lang yung ano eh. Ito lang yung nakakuha ko ng costume eh. Kasi yung iba, kasi itong mga box na to, may chance nang makuha mo dito is Zenny. Kapiranggot na Zenny. So parang nagtabon ka lang ng Zenny kapag hindi mo nakuha yung costume. So may pagkano siya, R N G.
So siguro yung mga costume, saka na yan, saka ko na yan atupagin. And then you have the ancient gear. Meron na akong ganito, tsaka ganito na yung mga yan, nabibili lang naman yan sa shop. Diba? Dito sa mart. And then yung isa nandito, ayan. So token, makuha mo yung token pag nagde-dailies ka. And then yung isa sa Endless Tower, which is eto. And then ang susunod ko lang pag-ipunan is yung mga kulay red dito na iba. Na yun nga yung mali ko eh. Which is na yan, binili ko to eh. And then ginamit ko siyang pang power up dito eh. Dapat pala, binili ko muna yung mga dito, di ba? Yung mga pang thief or assassin na ano, kulay red dito na gears. So basically, <laughs> ganun lang guys yung character progression ng larong to. Di siya ganun ka-complicated. Konti lang talaga yung gagawin mo. And uh, yun lang ano, more on grinding lang din. So ngayon, discuss natin yung iba't ibang features ng larong to na maybe makakuha din kayo dito ng combat power. So you have the gacha system. May libre naman silang binibigay, di ba? Every day. Both sa card tsaka headgear. So pag meron kang maganda-gandang card or headgear na gacha, pwede mong i-deposit. Okay, additional combat power. So bonus, ang maganda lang dito is ano, yung level reward na nakita ko, which is ito yung level ninety-nine. Lalo na yung title. Uy, attack speed plus thirty. Mukhang ano ah. Diyan na babanat yung mga assassin ah. So sa market, di ba, kung may mabenta ka dito, edi goods. Kung wala, edi wala. Ganun talaga eh. So try nyo lang magbenta lang magbenta dito. And kapag nakaipon kayo ng gantong ano, or kunyari ako makaipon ako ng ano, ah, maganyang diamond. So ang bibilin ko lagi is yung pang slot ng ano, card, which is eto, di ba? So growing, of course, uh, gawin nyo lagi to. Ang dami din ditong rewards na binibigay. Dailies, gagawin nyo rin to kasi kailangan nyo yung ano, at least eto, ayan o, fifty na ano, Hampas Lupa Diamonds, and syempre yung mga daily tokens. Pambili ng mga kulay red na ano, mga gears. So event, ang event nila ngayon is para lang sa mga ano, mga wallet gamers. Pag hampas lupa, andito ka lang sa wishing, <laughs> okay? Pag-abang ng ano, uh, free wishing. And then training, dito may mga rewards dito. So tatapusin mo lang silang lahat para makuha mo lahat-lahat ng rewards. Ang power up ng character. Dito naman sa baba, okay, pag enhancement, ganoon lang, pagbabantay-pantay nyo lang lahat yan. Tulad ng ginagawa ko ngayon, ayan. Pantay-pantay lang lahat. Going for a level ten resonance.
So, dito sa Mart, ano yung mga bibilin dito? Siyempre, eto, di ba? Imaginary Sword. Kasi pag yan, dinismantle mo yan, makukuha nung, uh, pang-promote nung Imaginary Sword mo. Sa Dungeon Shop, siyempre yung mga kailangan mo na box para makuha ng kulay red na gamit. Endless Tower, siyempre, kumpletuhin mo dapat muna yung mga gears dito. Kunyari, ako, kailangan ko to, twenty. Dito rin sa bracelet, meron din akong bibilin ditong isa. And dito rin sa ano, ano ba tawag dito? Sa Brawl, I think, baka yung title lang yung habulin ko rito. Diba? Ayan o. Damage on Demi-Human pang P V P. And then Friendship Shop. Wala to. Kalokohan lang to. Ano bang makuha mo dito? Papagod ka lang dyan eh. So sa growth, meron dito artifact. Siyempre, mga ano naman to, di ba? Pay to win! Hmm, sige, pay to win pa more. Kasi itong mga to, <laughs> or karamihan dito, lalo to Mjolnir, di ba? Top up to eh. <laughs> Ayan, daily recharge. Visit na yan. Meanwhile, ito, ito yung panghampas lupa eh. Okay. Sleipnir's Gaze. And then ito, pang ano to, world boss. Huwag mahilig ka mag world boss. I believe yung mga world boss na kanyan, medyo malabo pa ata yan. Di ba? Unavailable. So, wardrobe, lahat ng costume na pwede mong i-deposit. Di ba? Deposit mo lang. So, sa craft, meron ditong costume craft, pero I think medyo mahirap pa yung mga ano nito eh. Mga recipe nito. Saka na to. Okay, and ang kailangan, yung mga prakon, eh, kailangan mo nga yung mga ganyan eh. Pang ano na yan, least priority. And then dito sa craft na naman na to, yung headgear. Bisa na, hindi ko na to susubukan. Nagsayang lang ako dito ng ano, Zenny. Siguro pag may ano ka na, sobra-sobrang Zenny, pwede mong banatan to eh. Pero sa ngayon, wag na. P V P, pang ano lang yan, para matapos lang yung ano mo, dailies. And then, uh, P V E. So, bounty. Purple and above na bounties. Dungeon. Siyempre, unlock mo yung highest level para more chances of, uh, kulay red. And then, may elite din dito na, uy, malapit ko nang mabuksan, level forty-five. Additional reward. And then, Team Dungeon. Pero Team Dungeon, level fifty pa to. Ano ba meron dito? Mystery box. Blah, blah, blah. Okay. And ayun lang. So, ganoon lang kadali magpataas ng combat power dito. So, hindi siya ganoon ka-complicated. Very basic. Very basic siya na Ragnarok kasi ginawa lang naman to talaga na pang cash grab. That's it for this video. Thank you, bye-bye. Like, subscribe.